Pacquiao, magbibigay din ng pera kay Carlos Yulo. Ang alamat ng boxing at bilyonaryo Manny Pacquiao ay nagpahayag ng kanyang plano na magbigay kay Olympic hero Carlos Yulo ng cash reward mula sa kanyang sariling bulsa. Pagkatapos ng makasaysayan na nagawa ng Pinoy gymnast na si Yulo na nakadalawang gold medal sa Paris 2024 Olympics. Nagbigay din dati si Manny Pacquiao kay Hidilyn Diaz ng weightlifting nung nakasilver ito nung 2016 Rio Olympics at binigyan din niya ito nung naka-Olympic gold sa 2020 Tokyo Olympics. Pinakamalaking makukuha ni Yulo ay 20 million pesos mula Philippine Sports Commission PSC as per Republic Act 10699. Bibigyan din siya ng House of Representatives ng 6 million pesos. Bale 3 million kada isang medalya times 2 kaya naging 6 million pesos. Itong nangunguna sa ating bansa na Sports Entertainment Arena Plus ay nagbigay din ng 5 million pesos. Ang gumagawa ng Chooks to Go na Bounty Group ay nagbigay din kay Yulo ng 3 million pesos. Itong pribadong property firm Megaworld nagbigay din ng cash 3 million pesos at 3 bedroom fully furnished na condominium unit na nagkakahalaga ng 32 million pesos. At ang Manila City Government ay magbibigay din ng 2 million pesos kay Carlos Yulo dahil taga Malate, Manila talaga ito sa Carlos Yulo.